Ayan, so kasama ko natin ngayon si Architect Bong Lopez. So ito, hindi ko po siya na-interview bilang isang horse owner. Pero ngayon i-interview ko siya bilang isang project manager. Tama ho ba?
Project manager, tsaka yung architect.
Slash architect,
Oh.
slash utusan, lahat na boss.
Yes. Lahat.
Oh, ito po yung inyong little baby, ka nga boss.
Lahat. Well, for the past 2 years, oo. Ito na, di ba?
Oo.
Kasi kailangan mo tapusin.
Usapan natin eh. Yung mga pangarap niyo ng bata na magti-thesis kayo, yung kwento niyo sa akin, kasi karerista kayo, pangarap niyo gumawa ng karerahan.
Oo. Yes.
Nangyari.
Nangyari.
Grabe po. So,
Nangyari. Bibihira yun.
ay oo. Eh tayo naman lahat, mahal natin yung industriya eh. Boss, pwede niyo ba kaming samahan? Kasi nasa grandstand tayo. Mukhang hindi pa tapos, pero mas masahol pa ang San Lazaro nung nagsimula dito.
Diba?
O, ito ba ay 3 floors ba itong grandstand natin?
Four floors to.
4 floors. So, pwede ba tayong, ito nasa second level ba tayo? First level?
Nasa second tayo, nandiyan yung bleacher sa harapan.
O, pakita mo pare. Okay, i-run through tayo ni boss. Na, yung harapan, yan. So, ito, medyo rough pa, hindi pa tapos. Pero ito, bleachers to.
Oo, ginagawa pa lang. Ayun, medyo doon, medyo maganda-ganda na. Talagang may palitada na.
Ayun, medyo maganda na. Okay?
Diyan manggagaling yung mga tao. Doon.
Ay, dito daan ng mga tao.
Yan. Tapos pwede umakyat dito.
Okay, pero dito may mga silya na rin, boss.
Wala. Maaari magkaroon ng silya, no? Meron, meron.
Or, pero pwede manood dito.
For now, oo, ito talaga yung panooran. Parang yung lumang San Lazaro. Di ba?
Ah, tapos may bulwagan.
Meron ganito yung...
Inabot niyo ba yung boss? Sa Felix Huertas?
Oo. Oo. Inabot ko pa yan.
Okay. So baka, nung araw may bulwagan yun. Yung mayayaman nakabox.
Meron, meron.
Dito ba may ganun din, boss?
Oo. Meron din ganyan. Binalik natin yun.
Binalik niyo ang lumang Santa Ana at lumang San Lazaro.
Binalik natin yan.
Eh, grabe. Matutuwa yung mga tiga Maynila.
Yun din ang ano, yun din ang gusto ng mga horse owners.
Oo eh.
Yun yung, nung pinaplano namin to, yun ang unang tanong. Meron ba tayong box dyan?
Box, yan.
Kailangan natin yung mga box.
Oh, privacy para meron.
Meron tayo niyan.
Pwede niyo kaming pakita ba?
Meron. Samahan ko kayo.
Yan.
Isang floor pataas.
O, so nasa second floor tayo, yung first floor. Kita nyo, ganda oh. Ito po, salamin pa to?
Ito open lang to.
Ay, open space.
Yun ang salamin.
Ito yung salamin.
Yan, yung salamin. Yung may bold na yan.
Aircon to, boss.
Naka-aircon siya.
Ah, aircon. Yung mga teller nandito.
Teller ito. Nandun sa magkabila.
Ah, okay. Parang may excited. Wait, tayo pa, boss, pag nabukas, mapapakain tayo ng pansit dito. Parang binyagan.
Parang ganyan.
Libre pansit. So, ito ngayon. Hello, hello. Ito, boss, offices o ano to? Tenants pa rin.
Yan, offices mo.
Offices.
Ito open lang. Pagka nagpunta ka doon, kita mo yung ano eh, Southern Paddock.
Ah, okay. Tignan natin, tignan natin.
Yes. Okay.
Okay, ano mangyayari po? Ito, labas ko dito. O yun.
Kita mo yung saddle paddock. Ayan ang saddle paddock natin na ginagawa pa lang ngayon.
Ah. Okay, yan.
Hindi ko maipakita to kasi inuulan tayo eh.
Ay, oo, grabe.
Inuulan tayo.
Eh, ito, boss, generator natin.
Ayan, generator yan.
Parang hindi na tayo gagamit ng Meralco, boss, ah.
Hindi na.
Grabe, laki ng mga dumating na generator, ah. Ito, makikita nyo.
Hindi tayo makarely sa natural. Kasi, alam mo naman, Batangas na.
Batangas, oh.
Andito Meralco.
Batelco.
Battle ko.
Oo.
Batelec!
Batelec. Ito po, boss, ilang kVA ang ating, ano?
Tatlong 750.
Wow.
Dalawang simultaneous na gumagana dyan.
So, during the races, pwedeng nakabukas yan.
Oo, yan ang magpapatakbo dito sa grandstand, sa saddle paddock.
Hindi kaya maano yung kabayo dahil maingay?
Silent type siya.
Wow! Silent type.
Ginastusan talaga.
Grabe.
Oo.
Grabe. Balita ko, boss. May chismis ako. Yung ilaw daw dito, $2 million. Dollars, ah.
Hindi naman $2 million ba?
Hindi ba? May chismis lang eh.
Hindi naman. Hindi naman.
Wala naman.
Pagka-chismis naman kasi eh.
Daang milyon pa rin kahit anong mangyari, boss. Ilaw pa lang, ulam na.
Daang milyon. Oo. Daang milyon.
Saka yung mga photo finish natin, balita ko, links.
Oo.
Ito, boss, Jockey's Quarter ba yan?
Yan yung Jockey's Quarter.
Ayun yung Jockey's Quarter, guys. Ayun, oh. Yan, yan, yan.
Yung nasa kanto yan, yung space ng Philracom.
Ah, meron din ng Philracom dito.
Meron, meron. Yung sa second floor niyan, yung upper, ay yung nandito sa kanto, Jockey's Academy.
Clinic. Ah, may Jockey's Academy tayo. Wow, ito, back and forth ito.
Oo.
Talikuran, 14-14.
14-14 siya.
Kaya ng lahat ng racetrack.
Kakaroon ng ano dyan, kakaroon ng LGBT dito. Ay, kita misis eh.
Nandito tayo sa second floor, we're going to the third floor.
Yes.
Magiging 4 floors to, di ba, boss?
4 floors na siya ngayon. Meron na nga mezzanine.
Okay. Okay. Sige, run po tayo.
Tayo.
Work in progress to, guys, ha? Work in progress. Sabihin, tuloy-tuloy ang trabaho dito. Hindi balbal. Ay. Ito, boss, ano itong floor na to? Medyo madilim na konti.
Yan yung, kaya madilim, dahil yan yung mga boxes.
Boxes. Wow!
Oo.
Ganun ba, boss? Ito, may tunnel pa dito.
May dalawang, ano, ganun pa rin.
Ito naman, Lumang Santa Ana naman to, boss.
Ganun pa rin karami.
Oh, yun yung sura na.
Lumang Santa Ana, tsaka, oo, tsaka yung sa San Lazaro.
Oh, wala. Ay, ito, ganito kalaki itong box dito.
Gabriel.
Oh, watch it. Yung Boss Bong, maraming salamat sa pag-estima sa amin.
Walang anuman.
Ang ganda ng karerahan nyo, natin.
Natin. Natin.
For the public.
For the public.
For the public.
Oo.
For the betting for the betting public, for the, hindi nga betting public, for sa bayang karerista na nagmamahal sa industriya natin, mula sa mga empleyado, bagong pag-asa, bagong karera.
Correct.
So, magtulong-tulong tayo, guys.
Bagong karera. Bagong karera, bagong pag-asa.
Ayan, remember to be good because God is good all the time. Boss, magpapasko na. Merry Christmas sa bayang karerista.
Merry Christmas. Sana manalo kayo lahat. Walang biyahe dito.
Ganon?
Dapat.
Oo, money for Sheltex, Mentas Magic, Easy Iyasaki.
Iyosaki.
Oh, kailangan, susunod na interview ko bilang horse owner naman si Boss. Gaya nyo rin, nagmamahal sa karera. See you guys, bye-bye.
Salamat.
Diba? Ikaw po, sila daw ka nagsimula 15?